Ilan po ba yung mga kaanak ng mga biktima na kasama nyo kahapon dyan sa Senado?
Kahapon ay mayroon tayong dinala na tatlo, tatlo't kalahati kasi yung isa ay hindi nakapagtapos ng ating psycho-spiritual intervention. But uh, since nangangailangan din ay kasama pa rin natin siyang tinutulungan. So there were at least four plus Kian de los Santos representative, limang pamilya po ang naroroon sa loob ng session hall.
So five families.
Yes po.
Okay. Was this the first time for them to come face to face with Ro- Rodrigo Duterte or Bato dela Rosa?
I believe first time po. I don't know with kay kay Kian, uh, kay Randy, baka meron ng una noon, pero up close ay marahil first time po. At uh, ang ang ano nga is nangangatog eh, nanginginig dahil nakikita yung mga pulis.
Mm.
Merong ganong pakiramdam, lalo na si si Danao, uh, wala doon pala. Sa, sa Congress na andun si Patay, kaya yung isa, dalawa naming nanay was really, really shivering.
Kahapon ganun din, no, nakita na nila ilang mga pulis. May may ano, may pangangatog?
Meron pong kaba, merong takot, ang sabi nung isa.
Mm. Ah, ano in particular, Father, yung nabanggit sa inyo nung nakita itong ilang mga pulis na ito kahapon?
Father, yeah, uh, ang, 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 ang na, na, nagte-text ako nung pinapakinggan ko sila nagkukwentuhan sa likod, sabi na iba pala, iba pa rin, iba pa rin yung uh, na, na proseso na kami, pero nakakita kami ng mga commander, ng mga general, iba, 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 iba pa rin na, na nasa sa isip namin na ito yung death squad, ito yung mga inutusan. Uh, hi, lalo na siguro kung hindi kami na proseso, mas matindi yung aming panginginig.
So clearly mukhang meron pang ano, nandun pa yung trauma, Father.
Clearly, clearly, undoubtedly, meron na doon.
Okay. Ah, eh, pero nung nakita nila si ano, si Duterte mismo, larger than life I suppose, no? Nakikita lang nila sa T V, malakas yung dating, pero nung nakita nila doon sa mismong uh, Senate Session Hall, ano yung naging impression ng mga kasama nyo, ng mga kaanak ng mga biktima?
<coughs> Uh, Yung kasing nasa hanay lang natin doon sa, do, doon sa mismong session is si Christine Gonzalez tsaka si Randy. Yung tatlo kong kasama mismo ay nandun sa likod.
Mm.
So hindi ko, unfortunately, hindi ko nakuha yung kanilang uh, uh, kaisipan at pakiramdam kay, kay Duterte. But I don't think it would be anything close to pleasant. Clearly, it would be an opposite feeling.
Mm. Pero nagkaroon ba ng pag-uusap after the hearing? Nagkaroon ba kayo ng parang ano, ah, <chuckles> postmortem or debriefing?
Debriefing, uh, bukas ko gagawin yung debriefing kasi I had to rush and to lie down dahil uh, bukod sa may bisita tayo kahapon from the E U, uh, masama yung pakiramdam ko kaya si Randy na pinag-asikaso ko sa kanila. But I will do that tomorrow and that's the first question that I would ask. Kamusta pakiramdam nang nakita nyo yung Presidenteng Berdugo?
Mm. Pasensya na Father, ah, alam ko may sakit kayo pero, ah, salamat sa pagpapaunlak 'no.
Ah, mahalaga to. Yeah, yeah, mahalaga tong ating ginagawa kasi.
Oo. Oo. Pero puntahan po natin substantive issues 'no, kasi nga kahapon basically, clearly, ah, Rodrigo Duterte dominated the the whole hearing. Pero sa parte po ba ng mga kaanak ng mga biktima ng drug war, dun sa hanay ninyo, do you think you were able to achieve what you wanted to achieve dun sa hearing na yun?
Uh, I will not say that we did not uh, achieve anything. Uh, una ay nakapagpahayag tayo. Pangalawa, una nakilala tayo na merong ganitong klaseng grupo. Pangalawa, merong ganitong klaseng misyon na nagtataguyod sa karapatang pantao ng mga uh, biniktima ng Duterte administration. Pangatlo ay naipakita natin yung listahan, yung do, uh, death scrolls na tinatawag ko na E J K death scrolls. At uh, yung, yung tatlong puntos na yon, apat na puntos na yon, para sa akin, mahalaga. Uh, better than nothing. Better than nothing. Uh, meron na akong pasasalamat doon. Bagamat mas madami ring, mas madaming panghihinayang at inis ang kung bibilangin ko. O, kasama na yung pasasalamat sa mga pahayag na at pag-amin ni Mister Duterte, no? Uh, inamin niya na may D D S, inamin niya na pumapatay siya, inamin niya na bastos at wala siyang pakialam sa pagpatay.
Mm. Mm, okey. Pag-usapan natin yung mga panghihinayang at saka siguro yung inis 'no? Kasi malaking bah may may bahagi ng pagdinig kahapon kung saan at least yung dating sa'kin tsaka sa maraming tao, parang kayo pa at yung mga kasama niyo yung nasasakdal. Tama ba? Did you feel the same way?
Merong ganong gustong ipahiwatig si si Senator Bato na I'm just simply bloating and proliferating the issue, ano? So, sabi ko nga kanina, uh, kapag ang isang clown o payaso nagpatawa, tawanan mo lang din kasi uh, obviously hindi niya alam kung anong pinagsasabi niya.
Mm.
So, meron, pero we I believe we we try to handle it, pero inis pa rin eh. Inis pa rin, lalo na yung there was a time na hindi naman dapat magsalita at bigyan ng ng opening statement si Rodrigo Duterte. Pero in-entertain eh upon the motion and the appeal of his cohorts. Dapat wala yun eh.
Mm.
I, I think the Senator Koko as the gatekeeper could have handled it more uh, better na hindi para naging stage, para naging plataforma pa para uh, bigyang pugay ni niya yung sarili niya. Ayoko nang banggitin ulit yung pangalan kasi na, lalo ako naduduwal.
<chuckles> Pero yun nga, yung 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 bintang sa inyo na basically ginagamit niyo lang 'to for propaganda, bino-bloat niyo yung figures, na hindi naman gano'n katindi yung problema, tapos 'di ba nandun yung challenge sa inyo, eh, bakit hindi raw kayo nagsampa ng ano, ng, ah, ng kaso kung meron pala kayong mga ganyang ebidensya. Basically, matagal naman natin napapag-usapan ito 'no, let's address the elephant in the room. Kasi minsan, pasensya na 'no, Father, oh, ako na lang gagamit ng term 'no, meron din tayong mga kababayan tanga, eh, naniniwala sa propaganda ng mga tangang politiko. Paki-explain nga po, bakit hindi gano'n kadali para sa mga biktima o kaanak nila na magsampa ng kaso then or even now?
Okay, maganda yung katanungan at uh, again, you, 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 another thing, yung pressure eh. Father, five minutes lang ha. Father, one minute lang ha. Yung, di ba dapat narrative to? Anyway, yun, yun ang is, isang grievances ko kahapon. Yung sa pagsampa ng kaso, meron tayo sa mga, meron tayong mga dumating na miyembro sa atin na may kaso na. And for that matter, we have and we still continue to support in the, the in in their cases, ano? Pangalawa ay do sa tanong bakit hindi tayo nagsasampa. Uh, the, the simple answer there is that uh, the core competency of the program is to address and help uh, recreate the lives of the victims. At y- doon sa hugis ng katarungan tayo nakatutok.
Hmm.
Pangalawa ay trabaho ng Estado yun eh, yung pagsasampa ng kaso. Pangatlo, meron din tayong ginawa na pagsasampa, but at the at the in return, In return, tayo din ang binalikan. Pamilya ang binalikan, state agents ang mga nanakot, state agents yung nagpe-pressure na wag nang ituloy ang kaso. Yung pagdating sa dokumento, pahirapan humingi. So ano ang ipe-present ng mga nanay? So the reasons for not filing or not pursuing the case falls under the political, the unfavorable political landscape. Pangalawa, the threat that the, the victims themselves experience from the state agents or perpetrators themselves. At panghuli ay kailangan nilang, dahil merong may, may pangamba, may panganib, kinakailangan ko ilipat ng bahay. At yun yung isang bagay na parang ayaw at uh, humahadlang ang mga nanay na di, dito namatay, dito pinatay yung aming mga mahal sa buhay.
Hmm.
Hindi namin lilisanin to, Father. So, ito yung mga ilang dahilan kung bakit.
Okey.